Welcome to the Dupinga River! Laban na!
Yo, laban na! Panibagong araw, panibagong brownout! Ay este, karanasan pala. <laughs> Muli nga kami nagbabalik dito sa bayan ng Gabaldon. At dahil wala ngang kuryente ngayong araw, ay magpapalamig kami sa isa sa pinakasikat na ilog sa ating lalawigan. Panigurado, marami rin tayong kababayan na paparoon ngayon. Shoutout nga po pala sa NECO two Area two, partikular sa Gabaldon Substation na nakakasakop sa aming lugar. Hindi lingid sa aming kaalaman na kailangan din ng maintenance ng ating kuryente. Halina muna kayo mga kababayan, samahan nyo kaming maligo sa malamig, malinis at malinaw na ilog ng Dupinga. Pagpasok nga namin dito sa Dupinga ay merong humarang sa amin na tinanong kung kami ay magka-cottage o hindi. Samantalang kailangan naman namin magbayad ng twenty pesos isa bilang entrance. five hundred pesos ang bayad ng cottage dito. Nang marating nga namin ang cottage number fifty-three ay nagsimula na kami maghanda ng aming kakainin. Samantalang si Goten nga ay nagutom na kaya nagpalaman na ng tinapay. Dahil nasa paanan nga lang ng bulubundukin ng Sierra Madre ang Dupinga River ay langhap na langhap mo ang sariwang simoy ng hangin. Tulad ng aming inaasahan, marami tayong kababayan ngayon ang nagpicnic dito sa Dupinga. Nakakataba nga ng puso dahil marami sa kanila ang nakakakilala sa atin. Yung tipong pag nakita kami ay sumisigaw ng laban na. Katulad na nga lang ng mga cute na cute na chikiting na ito kaya pinakaway namin sila. Matagal na ang Dupinga River at naging bahagi na ito ng napakaraming grupo tulad ng magkakaibigan at magkakapamilya. Napakaraming selebrasyon at karanasan na naging bahagi itong Dupinga. Ayan nga ang mga idol natin dito, laban na! Kaya ikaw kababayan, kung nanunood ka ngayon, i-share mo naman sa comment section ang iyong naging karanasan dito sa ilog na ito. Pagmasdan nyo mga kababayan kung gaano kalinaw ang tubig dito. Kaya nga hindi na nakakapagtaka kung bakit patuloy itong binabalik-balikan ng ating mga kababayan. Isipin mo yon, sa halagang twenty pesos na entrance at five hundred pesos na cottage, mag-e-enjoy na kayo. Nang maluto na nga ni Lydia ang aming mga pagkain, ay nagtulong-tulong na ang mga sisiw para ma-set up ang aming pangmalakasang pang-nature na lamesa at upuan. Ngayong araw ay lima kami magkakasama. Andyan si Dugong, andyan nga rin si Mojako, andyan si Lydia at syempre si Goten. Nakakatuwa dahil nakilala namin dito si Mark, si Silor at si J B. Pinapanood nga raw nila ang ating mga video. Sila ay mula sa Barangay Malinaw. At dahil napakaganda nga ng view dito sa Dupinga ay hindi namin pinalagpas kaya nagpicture-picture na kami. Mula pa noon talagang hindi matatawaran ang ganda ng inang kalikasan. Lalo na dito sa ilog ng Dupinga, kaya maging responsable tayong turista. Dahil ito ay isa sa ipinagmamalaki ng bayan ng Gabaldon. At isa ito sa pinagkukunan ng kabuhayan ng ating mga kababayang dumagat dito sa Dupinga. At dahil tapos na nga kami magpicture, syempre kainan na. Mas naging magana nga ang aming pagkain dahil dito sa bagoong alamang spicy longganisa ng Arzanan. Solid sa sarap yan. Ayan nga si Goten at kinamay na ang pansit.
<laughs> Grabe, sobrang sarap kumain dito habang nakababad sa malamig na tubig ang iyong mga paa. Ayan nga't nakipagkwentuhan pa sa atin ang ilan sa ating mga kababayan dito. Pagtapos nga namin lantakan ng pansit ay liguan na. Grabe nga dito sa Dupinga dahil kahit matindi ang sikat ng araw ay napakalamig pa rin ng tubig. Ang tubig kasing ito ay direktang nagmumula sa kabundukan. Kaya naman siguradong fresh at malinis. Ayan nga't kasabay ng maligo ng mga sisiw ang mga taga-Malinaw. Nga pala mga kababayan, kung hindi kayo marunong lumangoy, wag na wag kayong magtatangkang tumalon sa malalim. Mahirap na, baka kayo'y malunod. Pero sa totoo lang, hindi matatawaran ang kaligayahang hatid ng ilog ng Dupinga. Bukod sa pinatitibay nito ang inyong samahan, ay nakakabuo kayo ng hindi makakalimutang karanasan. Kaya naman, isa ang ilog na ito na talagang maipagmamalaki namin dito sa aming lalawigan. Mga kababayan, tara na at dayuhin at balikan ang ilog ng Dupinga. Nawa maging kaakibat ng ating pagsasaya ang pagiging responsableng turista. Ingatan at pangalagaan natin ang inang kalikasan. Ito pong muli si S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Goten, Mojako, Lydia at Dugo, maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!